Gabundok na lifevest ang ating lilinisan ngayon for today's video. Ngayong umaga tayo ay magdadagyaw. Pero syempre, bago ang lahat, tayo ay mag-ehersisyo muna. Ha? Napaaga nga ang punta natin dito sa Malumpati, kaya dapat eh magpunat-punat muna tayo. Para mamaya eh, hindi manakit ang ating tuhod at ating likod sa paglilinis. <laughs> At ito na nga, sinimulan na namin ang paghahakot ng mga life vest papunta malapit sa ilog. Grabe, ang dami niya, no? Ilang life vest to. Dadalhin namin yan lahat dito para lahat yan ay isa-isa nating lilinisan. Ang cute ni Buging, oh. Sipag. <laughs> Bata pa lang yan, pero sipag na, ah. Yan dapat yung tularan. Oh. Yan na. Grabe na sa dami ng life vest. Monthly nga pala ay meron tayong sinasagawang dagyaw dito sa Malumpati. At syempre, tatanggalin muna natin ang ating mga hanger. Hindi natin yan isasama sa paglinis. Si Totoy, tuwang-tuwa yan, no? <laughs> Ganyan-ganyan lang yan. Tuwang-tuwa yan kahit kuha-kuha lang ng hanger. Pero ang sipag niya, ang bata na yan. Yan ang dapat mga tularan ng mga kabataan ngayon, hindi puro cellphone. No? Hindi natin inuutusan yan, ha? Nag-obliga lang yan dyan bata na yan. Kasi dapat to sa mga tinutularan ng mga kabataan ngayon. At ito na nga sila ate at sila ma'am. Nagsisimula na silang magsabon ng mga life vest. Siyempre, tulong-tulong tayong lahat dito para mapabilis ang paglinis. Si Ante, oh, nilamig na sa pagkuha ng life vest na inaanod. Lahat dito ay may role, no? Ako lang ata wala eh. Taga-video ba ako dito? Siyempre, may role tayo dito. Ito, taga-abot tayo ng mga binlawan nilang life vest. Napabuti talaga yung pag-exercise natin kanina. Kung hindi tayo nag-exercise, panigurado masakit ng tuhod at likod natin ito mamaya pag-uwi, kakayuko. Imagine mo, ilang daang life vest yan? Mas piyuko tayo na yung kukunin natin. Napabuti talaga. At kahit sobrang dami pa nga ng life vest na lilinisin natin ay mapapadali lang dahil tayong lahat ay nagtutulungan. Wala talagang mahirap na trabaho kung lahat ay nagkakaisa at nagtutulong-tulong. Ganito talaga kami sa Malumpati. Lahat ay may pagkakaisa, no? At kahit mahirap ang gawain, siyempre, ini-enjoy namin yan. Tignan niyo 'tong dalawang 'to. Diba? Tuwang-tuwa yan sila sa lalong. <laughs> Nagbibiro pa yan habang naglilinis. At ito na nga, umulan pa. Pero hindi tayo matitigil ng ulan. Ulan lang yan. Pero Malumpati kami.
Kahit bumagyo, hindi mo kami matitinag. Sanay namin sa lamig. Mas gusto nga namin dito sa Malumpati ang umuulan. Mas malakas ang ulan, mas maraming turista. At ito na nga, sumikat na si Haring Araw. Uminit na. At konti na lang ay matatapos na kami sa aming paglilinis. Nalalapit na ang katapusan at ito na, paubos na. Ilan na lang ang aming lilinisan at matatapos na rin kami. Eh, inabot na kami ng anong oras. At ito na ang huli. Isasampay na natin. Pero syempre, hindi pa yan dito nagtatapos. Dahil meron pa tayong lilinisin. Pagkatapos natin linisin ang mga life vest, ay lilinisin din natin ang mga pinaglalagyan nito, syempre. Bali wala paglilinis kung marumi pa rin ang paglalagyan. At syempre, pagkatapos ng hirap ay merong merienda, ay agahan pala. Agahan, eto na ang ating agahan. Ang napakasarap at malinamnam na lugaw. Mainit-init pa yan. Hoy, grabe. Diba? Mapapawi lahat ng pagod mo pagdating agahan mo. Siyempre, samsamahan mo pa ng bawang. Tapos maglalagay ka pa ng dahon ng legal. Oh. Tapos lalagyan mo ng kalamansi yan. Oh, sarap. Samahan mo pa ng pandesal. Solve na solve. Kahit pagod na pagod, eh, masusulit ang araw mo sa paglilinis. Ang sarap kumain pagkatapos maglinis. Lalo na kung nandito ka sa Malumpati. Ha, tanggal ang stress at pagod mo. Habang kumakain ng lugaw ay matatanaw mo ang napakagandang Malumpati. Nag-iisa yan, oh. Ang linaw. Siyempre, tayo ay maglilinis na rin. Nabasa na tayo kaya sulitin na natin ang araw na to. Maaga pa lang ay maligo na. Grabe ang lamig. Kaya umabot ka sa video na to ay maraming salamat. At hanggang dito na lang. Bye-bye. Oh, dami pa rin naliligo.